Lunes na naman at natapos na naman ang mga araw na pwede kitang pagpuyatan.
Nyaro!
Kaka-Roblox mo yan. Madaling araw pa lang ay gising na si Mama para ihanda nga ang mga gamit ko. Ito pa lang inorder namin sa Orange App. Ay ilalagay na nga sa bag ko at baka nga makalimutan pang dalhin. Papalitan ko na kasi yung lalagyan ng libro ko. At isang linggo pa nga lang na napasok ako ay wasak na agad.
Wala na kag
Talagang matibay ngayon. Gaya lang ng nawasak nating relasyon. Hi! Tapos na nga magluto si Mama, kaya pinakintab niya na nga ang mga sapatos ko. Siyempre, kahit hindi tayo malinis tignan sa kulay natin, eh bumawi man lang tayo sa mga sinusuot natin.
eh mag
Maagang natapos si Mama sa paghahanda diyan. Kaya humiga nga muna siya dito sa tabi ko.
kaya
Oras na nga para gisingin nga ako.
at
Kung matatapos mo ang video na ito, i-comment niyo kung ilang beses ako ginising diyan ni Mama. Ang sarap lang talaga matulog. Lalo na kung galing ka sa dalawang araw na pwede ka matulog hanggat sa ikaw ay magsawa.
na
Nakailang balik na nga dyan si Mama para gisingin ako.
dahil
Pagkakagising ko nga ay nakakaiglip ulit ako.
pero
Pero sa panaginip ko, alam ko bumangon na talaga ako. Nung ganitong edad nga daw sila Mama, kapag hindi agad sila bumangon sa isang tawag, ay walis tambo na nga agad ang lalapat sa mga puwet nila.
kapag at
Dahil naranasan na nga niya yung ganon, alam niya na kung gaano kasakit yun.
kaya
Kaya hindi niya nga yung gagawin sa akin.
siyempre
Siyempre, sa ilang beses naman niya akong ginising diyan, ay pinilit ko na nga din bumangon. At siguradong sigaw na ang kasunod niyan. Ay mas masakit pa yun sa palo sa kanila noon.
mabilis
Mabilis nga din ako natapos diyan.
dahil
Dahil tinulungan na nga ako ni Mama na maligo. May mga araw na nagliligo ako mag-isa. Pero tuwing Lunes nga ay tinutulungan ako ni Mama. Aba, ay Lunes na Lunes. Ay ipakuskus din naman natin ang ating mga kalibagan. Sabi ko kay Mama, dadalhin ko itong isang libro ko. Dahil kapag vacant kami ay naiinip nga ako. Sa halip na makipagkulitan ako sa mga klase ko, ay magbabasa na nga lang ako nitong Jujutsu Kaisen. Sa itsura ng langit na are ay papabalikin pa nga ata ako sa bahay.
sa
At maghihintay na nga lang ako ng announcement kung walang pasok.
ay nyaro
Hinihintay nga namin diyan si tatay dahil kinukuha niya nga ang kanyang jeep. Habang nagkukulitan nga kami ni Mama, may bigla nga nagtawag sa akin. Shower out pala, parang Nico. Pasensya nga at hindi ko nga agad ikaw napansin.
Salamat
Salamat nga pala sa panonood ng mga vlog ko.
na
Nakalipat na kami dito sa tricycle. At sasamahan daw muna ako ni Mama sa pagpasok.
gawa
Gawa ng iaayos niya daw yung mga libro ko na iniiwan ko sa school.
na
Habang naglalakad nga kami diyan, sabi nga ni Mama, bilis-bilisan ko daw ang paglakad ko.
at
Madami na pala kaming kasunod sa likuran. Ay para na nga daw silang mga zombie sa kabagalan ko. Nung Sabado at Linggo, nag-exercise nga ako.
at
At mukhang ngayon nga ay tumalab na.
pa
Pakiramdam ko, lumalaki na ang mga muscles ko.
nyaro
Hirap nga akong umakyat sa hagdan at parang timitibok nga ang mga legs ko. Nandito na ako sa room at sinet up ko nga ang camera ko. Sumama nga sa video itong mga kaklase ko. At gusto nga din daw nila mapanood ang sarili nila sa vlog ko. Inayos na nga din ni Mama ang mga libro ko diyan. At tignan nyo naman kung gaano kawasak ang lalagyan ko. Mabuti na nga lang at nagkasya ang anim na libro dito sa bago ko lalagyanan. Anim nga ito na makakapal at iniiwan ko nga ito sa aming room. Pero inuuwi ko nga kung may kailangan kaming gawin. Alam niyo ba, nakakatuwa din itong mga kaklase ko? Kasi pinapanood nga nila ang mga vlog ko. Syempre, kung sa iba nga yan, bakit ko naman panunuorin yan? Artista ba yan? Sikat ba yan? Salamat nga sa mga kaklase ko dahil sinusuportahan nga nila ang pagbablog ko. Si mama nga ay nagpapaalam na uuwi na. At habang wala pa nga si teacher, nagpractice na nga muna kami ng yell na gagawin namin ng mga kagrupo ko. Ako nga pala ang napili nilang leader diyan. Kaya ako ang nag-isip ng yell at ng sasayawin namin. Sabi ko nga sa kanila, gayahin na nga lang ako hanggang sa ma-perfect nga namin to. Huwag kalilimutan magpala like and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.